Breaking news, hindi nag-aksaya ng oras ang Israel at agad na nagsagawa ng paghiganti sa Hezbollah dahil inatake nito ang Israel nitong nagdaang Sabado na kung saan kumitil ito ng twelve na mga young people sa isang soccer field. Nagluksa ang maraming mga Hudyo sa Druze dahil inatake ng Hezbollah ang isang soccer field na nasa Golan Heights na kontrolado ng Israel. Maliban sa mga twelve na kumpirmadong napaslang sa naturang pag-atake, marami ding mga tao ang nagpapagaling na ngayon sa hospital dahil sa mga sugat na natamo. Nangako si Benjamin Netanyahu na agad na pagbabayarin ang militanteng grupo sa Lebanon na Hezbollah dahil sa kanilang ginawa. Hindi umamin ang Hezbollah sa naturang pang-aatake. Pero ayon mismo sa forensic examination ng Israel, kinumpirma nito na Hezbollah ang may kagagawan, lalo na na ang naturang mga rockets ay lumipad mula sa Lebanon at isa pang matibay na ebidensya, ang mga naturang rockets ay may tatak na made in Iran. Hindi lingid sa kaalaman ng karamihan na ang Iran ay bansang sumusuporta sa mga militanteng grupo ng Lebanon na Hezbollah, ganon din ng Gaza ang Hamas at ng Yemen ang Houthis. Marami ding mga politisyan mula mismo sa loob ng Israel na sinisi ang gobyerno ng Israel kung bakit nalusutan ang kanilang Iron Dome Defense System. Ano na raw ba ang tunay na kalagayan ng interceptors ng kanilang bansa? Minungkahi ng maraming mga politisyan ang gobyerno ng Israel na agad na magsagawa ng investigasyon at inspeksyon sa kanilang mga air defense system. Nangyari ang naturang pagsalakay ng Hezbollah nang si Benjamin Netanyahu ay nasa Washington pa at nagde-deliver ng speech sa harap ng Kongreso. At upang makausap na rin si Joe Biden, nakatakda namang magtagpo si Donald Trump at si Benjamin Netanyahu. At nang marinig ni Benjamin Netanyahu ang naturang balita na sinalakay na nga ng Hezbollah ang kanilang lugar, mabilis na umuwi ng Israel si Netanyahu at nangako na gaganti agad. Nitong linggo, hindi umabot ng twenty-four oras, ibinalita ng Voice of America na ang Israel ay tuluyan ng gumanti sa Hezbollah. Inamin ito mismo ng Israeli military. Ayon sa kanila, ginawa nila ito upang ipaghiganti ang mga kabataan na pinaslang na naturang mga militanteng grupo. Dagdag pa ng Israeli military, ang kanilang ginawang pag-atake ay sa lugar mismo kung saan iniimbak ang mga armas ng Hezbollah. Kasama na rin daw nilang inatake ang mga lugar kung saan nanggaling ang naturang mga rocket na lumipad papuntang Israel na kung saan kumitil ng labing dalawang mga kabataan. Marami ang nagulat sa naturang pag-atake dahil hindi man lang umabot ng twenty-four oras at agad na nagsagawa ng operation ang Israel. Overnight nilang inatake ang mga lugar at infrastructure sa Lebanon na kung saan pinaniniwalaan na nalilink ito sa Hezbollah, kagaya ng Chabreha, Burj El Kamali, kasama na rin ang Beka. Maaaring sabihin ito ng iba, walang katotohanan ang balitang ito sapagkat ang nagbalita ay Voice of America. Ito ay mula sa Amerika na number one supporter naman ng Israel. Eh paano kung Lebanon News Agency na mismo ang nagbalita? Kinumpirma ito ng Lebanon State-Run News Agency. Kinumpirma nito na ang Israel ay nagsagawa nga ng overnight strike sa kanilang lugar na kung saan nagsanhi ito ng malaking damage sa kanilang lugar at some casualties. Hindi naman nila sinabi kung ilan ang mga casualties. Ayon sa Lebanon News Agency, nagsimulang umatake ang Israel alas dose or midnight at natapos ito madaling araw na. Marami ang mga hindi nakapaghanda rito. Ang mainit na sitwasyon sa pagitan ng Israel at Hezbollah ay isang kaganapan na matagal nang pinag-iingatang hindi mangyari ng mga Western diplomats. Kaya kaliwat kanan ang isinasagawang panawagan ng mga Western diplomats sa magkabilang panig, Israel at Hezbollah, na kumalma at huwag magpadalos-dalos. Mula nang magkadigmaan ng Israel at Hamas mula noong October seven, twenty twenty-three hanggang ngayon ay meron ding halos araw-araw na palitan ng mga bomba ang Israel at Hezbollah. Dito pumapasok ang mga Western diplomats. Mismong United States of America ay nananawagan sa Israel na kumalma. Meron ding mga pagkakataon na ang United States of America ay merong direktang babala sa Hezbollah na kapag inatake nila ang Israel ay sila ang kanilang makakalaban. Subalit ito ay isang babala lamang pero maaari ring tutuhanin ng United States of America. Pero marami ang naniniwala na ang mga babalang ito ay sinasabi lamang ng mga magkabilang grupo upang walang pag-ataking maisagawa ang magkabilang panig. Dahil nga, todo effort ang mga countries na ito na hindi na lumala pa ang digmaan in the region. Pero nitong Sabado, ang ginawang pag-atake ng Hezbollah sa Israel na twelve na mga kabataan ang napaslang. Nangangamba ngayon ang maraming mga nasyon kasama na ang mga diplomats dahil hindi raw mananahimik ang Israel hanggang sa hindi nila maipaghiganti ang mga kabataan na pinaslang ng naturang mga militanteng grupo. Ayon kay Daniel Hagari ay ipinapakita lang daw ng mga militanteng grupong ito kung ano ang kanilang tunay na kulay. Dagdag pa ni Daniel Hagari ay niloloko ng Hezbollah ang buong mundo. Maging ang United Nations ay nababahala na rin sa sitwasyong ito. Mariin namang kinundina ni Donald Trump Ang mga aksyon ng Hezbollah. Marami ding mga Lebanese ang nababahala dahil sa babala ng Israel na sila ay gaganti. Ayon sa United Nations, mga sibilyan ang maiipit kung sakaling hindi humupa ang tensyon sa dalawang ito. Ayon kay Donald Trump, kung siya raw ang maupong presidente, hindi niya raw pababayaan na ito'y mangyari muli. Sinisi naman niya ang kasalukuyang leader ng United States of America. Samantala, ang Iran na supporter ng Hezbollah ay nagbabala naman sa Israel. Ayon sa Iranian Foreign Ministry, magsisisi raw ang Israel kung sila ay gagawa ng further attack sa Lebanon or Hezbollah. Pero hindi natakot dito ang Israel dahil mismong Education Minister ng Israel na si Yoav Kish, nanawagan pa ito sa gobyerno ng Israel ng strong response. Ang ibig sabihin nito ay papasok sa all-out war ang Israel dahil sa ginawa ng Hezbollah. Ayon sa Israel, wala raw ibang dapat sisihin dito ang Hezbollah dahil hindi naman daw sila ginagalaw ng Israel. Sila itong laging umaatake sa Israel at gumaganti lamang sila dahil sa kanilang ginagawa. Katulad na lang daw, noong October seven, Hamas ang umatake sa Israel. Hindi naman ginagalaw ng Israel ang Hezbollah. Pero October eight, twenty twenty-three ay umatake naman ang Hezbollah sa Israel. Ayon kay Benjamin Netanyahu, we will harm those who harm us. Dagdag pa ng Israel, meron daw silang karapatan na ipagtanggol ang kanilang sarili. Isa pa raw sa halimbawa rito, noong umatake ang Houthis sa Tel Aviv nitong nagdaang araw na kung saan merong isang sibilyang Hudyo ang namatay, agad naman na nagsagawa ng paghiganti ang Israel dahil nga, we will harm those who harm us. Ayon sa Israel, hindi raw basta-basta ang ginawang pag-atake ng Hezbollah sa Israel nitong nagdaang araw. Gumamit ito ng mga malalaking missiles gaya ng Falaq one missiles na ito ay gawa sa Iran. Tumitimbang ito ng fifty kilogram. Kaya napakalaki ng pinsala ang naidulot ng naturang pag-atake. Samantala, sixty thousand na mga Israelita na malapit sa Israel at Lebanon border ang kusa ng lumikas para makaiwas kung sakaling sumabog na ang digmaan ng dalawang kampong ito. one hundred thousand naman ng mga Lebanese lumikas na rin at pumunta sa mga paaralan at mga health centers. Samantala, sa kabuuan, umabot na ng four hundred sixty Lebanese ang namatay mula na magpalitan ng mga bomba ang Israel at Hezbollah. Karamihan dito ay mga militanteng grupo. Meron din namang mga twenty-two na Israeli soldiers ang namatay at twenty-four na mga sibilyan.